Hi mga kasimpleng kaalaman! Alam nyo ba, hindi lahat ng may sipon ay simpleng sipon lang. Baka influenza virus na pala yan, o mas kilala bilang trangkaso. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung gaano ito kadelikado, paano ito kumakalat, at syempre, paano natin mapapalakas ang katawan laban dito sa pamamagitan ng tamang pag-iehersisyo. Ano ang influenza virus? Ang influenza ay isang respiratory virus. Ibig sabihin, inatake nito ang ating ilong, lalamunan at baga. Mabilis itong kumalat lalo na kapag malamig ang panahon o kapag nasa siksikang lugar. Kapag may ubo, sipon at lagnat ka, tapos nanghihina ang katawan, pwedeng influenza yan. Kadalasan, akala natin ordinaryong sipon lang. Pero tandaan, ang trangkaso ay mas grabe. Pwede itong magdulot ng komplikasyon tulad ng pneumonia, lalo na sa bata, matatanda, at may mahinang immune system. Narito ang mga karaniwang sintomas ng influenza: mataas na lagnat, matinding ubo at sore throat, matinding pagkapagod, ubo't sipon na hindi agad nawawala, pananakit ng katawan at kasukasuan. Alam niyo bang sa simpleng pag-ubo o pagbahing, kumakalat na agad ang influenza virus sa hangin? Pwede rin itong mapunta sa kamay, cellphone o kahit sa hawakan ng pinto. Kaya ugaliing maghugas ng kamay, umiwas sa matao kapag may sakit, at palaging magdala ng alcohol o sanitizer. Paano ito maiiwasan? Magpabakuna laban sa influenza. Uminom ng maraming tubig, matulog ng sapat, kumain ng masustansyang pagkain, at syempre mag-ehersisyo. Bakit mahalaga ang pag-iihersisyo? Kapag regular kang nag-e-exercise, lumalakas ang immune system mo. Pinapabuti nito ang daloy ng dugo kaya mas mabilis na nadideliver ng katawan ang nutrients at oxygen sa cells. Resulta, mas alerto ang katawan sa pagdepensa laban sa virus. Kaya mga kaibigan, tandaan, ang trangkaso ay hindi dapat binabalewala. Protektahan ang sarili sa simpleng paraan. HealthyLifestyle, sapat na tulog, tamang pagkain at regular na ehersisyo. Kung gusto mo pang matuto ng mga simpleng kaalaman para sa mas malusog na buhay, don't forget to like, share, at i-subscribe ang YouTube channel na ito para sa araw-araw na simpleng kaalaman.